For today's ganap nga ay may biyahe nga kami ng ubod ng aga at sabi ko nga kay BEBU parang mas kailangan ko ng tulog kesa pera. Joke. Lord, nagja-joke lang po ako, huwag niyo pong tototohanin. Ay, kailangan ko ang kumayod ng kumayod sa araw-araw kahit hindi naman ako kinakapos sa pagkain. Kaya naman kahit puyat na puyat ako at wala pa akong sapat na tulog, eh dumiretso na nga ang aming team papunta nga dito sa Robinson Star Mills. At feeling ko nga nabalitaan nyo na yung chismis na magkakaroon nga ako ng food stall dito sa loob ng Robinson San Fernando. Contract signing nga namin ngayon pero napaaga nga ang aming punta kaya naman kumain muna kami dito sa may Kenny Rogers. Nag-order na nga kami ng kanya-kanya naming mga gusto at nagulat nga ako nung dumating yung spaghetti sa amin. Diyos ko, piyestahan. After nga namin kumain ay nakilala nga ako ng ilang mga staff dito sa Kenny Rogers. Kaya naman thank you so much po sa inyong lahat. At ayun na nga, mga alauna na siguro to ng tanghali at nagdiretso na nga kami papunta nga sa office kung saan nga kami magko-contract signing. Pero bago ang lahat, sa mga magtatanong kung saan nga yung magiging pwesto ko, dito nga pala yan sa second floor, malapit sa LTO, malapit din sa may ano. Hindi, malapit lang din yan sa DFA. Kaya kung ako sa inyo, kahit hindi nyo kailangan ng passport, kumuha na kayo para lang magkita tayo. Charis. At ayun nga, sinilip ko nga lang muna yung magiging pwesto ko at dumiretso na agad kami dito sa may office para nga makapag-contract signing na kami. May mga kausap na nga rin kami dito at ilang weeks na rin namin to pinaplano dahil marami nga kailangan asikasuhin. Pero buti na lang talaga, lagi naming nasa tabi tong si Sir Abon na napakasipag. Gulat nga ako dahil yung bit-bit pala nila na tarpaulin, eh itsura ko, Diyos ko, tinalo nyo pa yung billboard ko sa EDSA, nakshuta. Nagdala na nga rin kami ng mga sample na bilao okoy at dumating na nga rin yung iba naming ka-meeting. Inabot nga sa akin silang ubod ng daming papel at Diyos ko, lahat pala yung kailangan kong pirmahan. Pero syempre naman, mas pabor sa akin ang pumipirma kaysa nagbabayad. Charis! Syempre, bawat page nga ay binabasa ko munang mabuti. Baka mamaya binebenta ko na pala si BEBU, hindi ko pa alam. After ko nga mapirmahan ay inabot ko na nga ulit kila ma'am at pinacheck ko nga kung meron ba ako nakaligtaan. Okay na lahat at nasettle na rin lahat ng mga requirements at dumiretso na nga kami dito sa magiging pwesto ko. Pagdating ko nga doon, nakita ko na nga sila kuya na inilalagay na nga pala nila itong napakalaking tarpaulin. Oo nga pala, hindi ko pa pala nababanggit sa inyo na magkakaroon nga pala ako ng food stall dito na Okoy King. Alam nyo guys, hindi ko na masyadong pinag-isipan kung magpa-franchise ba ako nitong Okoy King dahil grabe, napakasarap nito lalo na kung mahilig talaga kayo sa okoy. Siyempre kahit hindi naman ganun kalakihan yan, eh malaki na nga yung nilabas kong budget dyan. To be honest guys, hindi talaga ako kumakain ng okoy pero nung natikman ko tong the original Okoy King, ay grabe, Diyos ko, na-addict ako dahil sobrang sarap talaga. Pinopromote ko nga to, hindi dahil business ko to, pero grabe guys, napakasarap nitong Okoy King na to. Kaya kapag nadaan kayo sa akin, subukan nyo rin. Hindi ko pa nga makalimutan na bukas na po ang opening nito, September 28, 3 p.m. Magkita-kita po tayo dito sa Robinson Star Mill. Malapit lang po kami sa may DFA. Ayan, gagawin ko na nga tong meet and greet dahil Napakarami ring mga supporters ko na nag-aabang nga sa akin dito sa San Fernando, Pampanga. Syempre, hindi lang naman ako ang makikita nyo dahil may mga vloggers din akong inimbita kagaya po ni Mami Macy, Mami Maika, Manalo Twin, Mami Keng's Vlog, Hansen Harold, Cherish TV at si Ju TV. At ayun, hindi ko pa sure kung yan na lahat pero meron pa ako mga inimbita. Pero ayun nga, paki-follow na rin yung page ko na to at mamimigay nga ako ng 200 pesos sa mga makikita ko magpa-follow. Lalagay ko na lang din yung link sa comment section. After nga nun, dahil hindi naman ako taga San Fernando, Diyos ko, nagkandaligaw-ligaw kami kakahanap sa munisipyo, naksyota. Ewan ko ba kay Waze kung saan-saan kami dinala, hindi naman pala dito yung daan. Ayan, tuloy anong oras na kaming nakarating dito sa munisipyo. Pasensya na po kayo sa amin, Diyos ko. Pauwi na sila at nagliligpit na nga ng mga gamit pero humabol pa kami. Pero issue ko talaga dyan kapilan, naksyuta. Pero dahil bukas na nga yung opening nito, Diyos ko, please lang, pagbigyan nyo na kami. Mandala na ako mong okoy bilao bukas. Bay, wala na nga katao-tao dito dahil kaming tatlo na lang talaga. Diyos ko, ultimo yung cashier nag-remit na rugo ng pera niya. Pero 2 minutes pa naman bago mag 5 p.m. kaya pinagbigyan na nila kami. Yun, gusto ko lang din magpasalamat sa inyong lahat. Pasensya na po kayo kung sobrang late nga ako nakarating. Kaya naman ayan, pulay kung pulay nga kaming dalawa ni Sir Abon. Talaga naman, buti na hindi ako nag-heels. At ayun, late na nga rin pala nila na-realize na ako nga pala to, si Menggay. Thank you Lord naman dahil natapos na nga lahat ng kailangan namin asikasuhin ngayon at nakauwi na nga kami. Kaya naman bukas magkita-kita tayo, mamimigay akong libreng okoy. Naksyuta. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!